Welcome sa Joefel TV. Ngayong araw na to guys, meron na tayo ibabahagi sa inyo. At ito yung ibabahagi natin ay DIY to guys, kung paano magpalit ng clutch cable ng Nissan LEC B13 or LEC. So ngayon nakabili na tayo ng bagong clutch cable. Ito guys, oh, yan. So may pangalan niya nakalagay dyan ng Nissan LEC, no. B13 LEC. Pwede siya. So nabili natin ito. Marami tayong auto supply na pinuntahan pero wala talagang stock. So mabuti na lamang nakakita tayo dito sa bandang Caloocan na rin. <clears throat> Ayan. So bali ano to guys, 550 pesos. So akala ko 200 lang, mahal pala to guys kasi mahirap hanapin yung ganitong klase kasi alam mo naman 1993 model yung ano natin, ang Nissan LEC natin. So bago ko papatuloy guys, bago natin gawin to, siyempre sisilipin ko muna kung paano, pag-aralan natin muna kung paano natin itanggalin at ikabit ito. So siyempre bago natin isimulan, no, DIY. So papasilipin muna natin. Tara, tara, let's go. Vroom! Ito, sisilipin natin guys, ito na yung ating clutch cable. So nandito siya, no. So, nilagyan ko lang ng spring dahil medyo hindi na bumabalik eh. <clears throat> Hindi na siya bumabalik. So hanggang doon yan. Ito. Itong cable na yan. Tapos hanggang dito yan. Ayan. So yan siya. So silipin natin dito sa loob kung paano natin tanggalin yan, no. So silipin na. Dito. Dito madali lang tanggalin to. Dito yung adjuster guys. So para masukat natin kung ito parehas naman. Ito parehas naman. So ito yung sa adjuster niya. Dito yan sa transmission. Yan, papunta ganyan. Ayun. So ito. So mayroon siya sa dulo. Ibig sabihin doon sa loob yan. So ito nakakabit sa loob. So ganun din yan dito. Ganyan din yan. So doon natin silipin sa loob guys. So tara. Punta natin. So ito na. Silipin natin ito sa ilalim guys. So nagdala tayo ng flashlight. Ito ang tactical flashlight natin yung ayan, napakaganda ito, napakaliwanag, no. So kailangan i-adjust ko muna yung upuan natin para atras muna natin para masilip natin to. Ayan. So sagad na. Ayan. So tatanggalin muna natin to. Ayan, madumi na rin.
So try mo natin silipin guys. Ayun. Dito nakakabit yan. Wow, parang hirap ah. Ay, doon, nakita ko na. Hirap ah. Hanapin to. So, nandun yung cable na guys, oh, di ba? Ayun. Oh. Ano natin hanapin to. So, hanapin natin siya dito. Kung saan siya nakakabit. Ito yung kanyang stopper. Ayun. Yan. So, maingay na rin siya, no? Ayan. Medyo nahirapan tayo. Silipin ko pa muna guys, ha. So ito guys, pakinggan nyo itong maingay na ito, ha. So ito parang dito na yata si baba to. Yan, ganun, oh. So maingay siya, di ba? Oh, hindi ko alam kung ito sa kable ba ito o sa spring. Pero nakabili tayo na ng bago. Ayun. Malagyan sana ng langis doon. Hirap ako dukot dito. So hindi ko masilip naman husto kung paano. So ito may spring dito. Oo. Pero may W40 tayo dito. Ayan. Ano natin tanggalin to. So maaari nakakabit ng ito, nakasuot. Ayan. Mahirap tayo dito guys. So baka dito. Ito mayroon tatanggalin dito, no. So yun talaga sa puno, oh. Nakita nyo yung kable na yun. Ayan sa loob eh. Hindi masyadong kita, no. Ayan, oh. Ayan. Yung kano to.
Ha?
Sa cable nga, hindi ko madukot. So nakasabit to. So kakapain ko lang ito guys, ha.
Mahirap na ito. Hindi mahirap ano. Wow. Hindi mahirap na ito guys. Kaya kailangan siguro ata eksperto ito. O, kakayanin ko naman ito. Kaso medyo mahaba-habang oras natin dito. Baka ito may tornilyo dito. So hirap. Ayan. So yan guys. Medyo nahirapan no. Ayan. So ito guys, try ko lang muna lagyan ng WD-40 dito. Hindi masyado kita no. Ayan, yung spring dito. Ito to.
Oh no!
Yan. Lakas talaga. Lakas talaga dito. Lagyan natin ng WD-40. Ayun, bawasan. Bawasan yung ingay guys. Meron pa dito sa taas pala. So mayroon pa sa taas. Bukayan pa natin. Ayan. Ayan, bawasan ang ingay. Dami yung tatanggalin dito guys. Ayan. Bawasan na yung ingay niya.
Kaya alam mo, yan. Nasa kable na rin siguro. Oh, mayroon pa rin ingay. Ay, ibig sabihin sa kable na ito guys. Pero daming tatanggalin to. Dami kong tatanggalin dito na tornilyo. Ay, hindi lang pala masyadong kita, no? Yung taas. So yan. Yan lang muna pakita natin guys. Ayan. So ito guys, subukan natin kalasin muna ito yung ano, adjuster. So gamit natin na size 10. Ito, GIS 10 mm. So tanggalin ko muna tapos hugot-hugutin ko kung ano. Dahil napakahirap tanggalin pala sa loob guys. So pag napakahirap, siyempre hindi muna natin kaya to. I-testing ko lang muna to kung anong mangyayari. Kung mahugot natin dito. Yan, pwede natin na ano guys. So sinubok na natin pagka kung kaya. Yan. So tatanggalin ko muna to. Pero nandito na, nakahanda na yung clutch cable natin, oh. Naka-ready na siya. Ayan. B13 LEC. Ayan. Ayan, may tunog-tunog sa loob eh. Ayan, hugutin ko muna sandali guys ha. So yan. Ayan yung kanyang adjust.
Medyo ayos lang muna guys. Try lang natin to. So, testing ko lang yan guys. So bali niya muna testing natin. Di ko muna palitan guys ha. Testing ko kung tama yung adjust niya. Ayan. Ayan guys, in-adjust ko lang muna yung clutch cable niya. Hindi pa natin pinalitan guys dahil may mga gamit ako dyan maliliit. So hindi kaya yung mga tornilyo yun. Kailangan ng socket wrench na medyo mahaba. So mayroon tayong maliliit na pangmotor, hindi kaya. So mababali lang. So testing ko muna to. Atras sa bante ko lang kung tama yung adjust niya ng clutch natin.
Ginagawa mo.
So, konting adjust lang guys.
Sa kanya ni Kuya. <laughs> Uy, wag kayong dadaan dito. <laughs>
Oo, okay na.
Labo, labo.
Okay na tayo guys. Bali, tinanggal ko na yung spring. Ang nilagay ko na yung spring dito na para bumalik yung paghatak ng clutch niya sa transmission. Inalis ko na guys. So, pwede na. Tama-tama na yung adjust niya. So, konting-konti lang yung apak natin. Ano na kagad. Papasok na yung cambio guys. Kasi masyado mahaba yung una eh. Ngayon, tama na ang adjust natin. So, yan lang muna guys. Sa sunod lang ang pagpalit ko. Sa ngayon, hindi ko muna pinalit yung clutch cable. Dahil bibili pa ako ng socket wrench na talagang pang heavy duty. Kasi hindi pwede yung pang motor, maliit lang. Saka maiksi, maliliit. O kaya hindi pwede. So next vlog ko guys, sa pagtanggal ko na, nakapa ko na, nakita ko na kung paano tanggalin. So sa sunod, ma-perfect na natin yan. O kailangan tayo nagagawa para mapakita natin sa inyo yung kahit kunting talent natin dito sa mekaniko ko, no. <laughs> Ayan ni Joefel TV. So, pag hindi pa kayo naka-subscribe guys, subscribe na at huwag kalimutan ni like, share, and subscribe. Bye-bye, I love you all. See you next vlog.